Ang huli ni Master, oh. Dami. Ayan, oh. Mga sibaling tsaka tilapia. Ayan pa pala, oh. Dami, oh. Si Master na lang yung maraming huli. Ayan, oh. Sa dala ba? Walang ano, walang silver. Dami, oh. Halos siya lang nakahuli. Kaso dala yung gamit ni Master, yan. Ah, kasama natin, oh. Titan Gel, oh. Ayan, oh, yung mukhang yan, oh. <laughs> Lagi nilalabasan yung mukhang yan. <laughs> Shoutout mo pare taga Perya. Ayan, si Master napadaan, no.
Ay, Valverde.
Nakarami na yan, nakarami.
Wala pa, kararating pa lang. Ayan, shoutout kay Boss Tolitz. No, no, hindi ako nakikita nyo. Ayan. Sulok. May nahuli? Ayan. May tilapia, Master?
Wala po ano eh. Puro
Ayan, puro ganyan yung huli ni Master. Ayan. Taga saan kayo, Master?
sa Plaridel, Master.
Ay, taga Bulacan pa pala. Ayan.
Ano page mo, Master?
Bayaw fishing, Master. Eh di kilala nyo sila ano? Sila sapat lang.
Ay, hindi po, sir.
Ah, ibang ano ko. Ayan. Shoot pa natin sa lamin nila po. Master. Wala kang sa-shoutout, Master.
Ah, shoutout sa ano na lang, sa girlfriend ko, si Danny.
Ayun.
Yun. <laughs>
Ayun, huwag ka mag-alala. Nandito lang siya, nagpi-fishing lang. Walang, walang halong babae. Ayan si Master, oh, nagdadala. Ayaw yung magpesto doon, Master, sa kulkol. Marami silver doon.
Yan.
Saan po yun?
Diyan lang sa kulkol sa may tulay. Ayaw nyo mag-ano doon, tsaka tilapia. Makatsyempo pa kayo ng dory doon.
Ah, uwi na rin po kayo?
Hindi, samahan sana namin kayo doon.
Hmm.
Doon malilim pa, sa ilalim ka ng tulay. Gad...
Po, yung dala natin, wala na.
Na?
Sira na eh.
Hindi, makakadali siguro yan. Kaya yan.
Pwede, baka makahuli tayo dun.
Harapan lang eh. Ayaw nyo mag-ano, tara.
Tara.
Kahit mag-atsa lang kayo doon, sayang yung spot na yun. Doon talaga, dalaan talaga yun. Ayan, Master, pupunta kami sa ano, sa kulkol. Sa mga silver, ayan. Sama natin si Master. Bigyan natin siya ng magandang spot. Fish on, mga kamaster.
Tambal puki.
Ayan, oh. Parang vacuum yung bunganga. Fish on, oh.
Dito ka dito talan. Sa naman ni Rene.
Pandagdag ko lang.
Ayan mga master, bumalik tayo sa pesto natin dito sa Minalin. Ayan, Tacasan. Mga kasama natin na handler.
Ito tanong naman, hindi ka naman maka makakahuli. Runner.
Medyo lumaki nga lang yung tubig pero sobrang alat na yan. Yan, tatlong rod pala yung sinet natin. Pang cuts kay master, oh. Kada ba to may huli si master, ayan. Sa dala. Ayan. Dami niya ng huli. Ito mga kasama ko ito, oh. Ayan.
Sana wala pa nakuha.
<laughs> Kasama natin handler. Malulupit yung mga yan.
Mga manyakol yan.
Ayun. Sabit. Dami na huli ni master doon, oh. Lalaki, oh. Oh, Titan Gel. Yung mukhang yan, oh. <laughs> Master, wala talaga tayong mahuli.
May pa yan ay sayang.
Ano, may spot natin. Sa dati yan, sa may yero. Ah, talaga sobrang alat ng tubig.
Makatamad magay buyer.
Tapos yung kasama mo pag bumiyos, parang wala nang bukas.
Buyer, hindi rin mo tamo.
Ayan, oh.
Maselan na ito.
Eh, dari datay.
Maselan na ito.
Lumaki nga yung tubig kaso wala pa rin. Mahalat pa rin yung ano. Ayun kaya nagdadala na lang si Master. Ayun. Dami na siyang nahuli. Mga nahuli ni Master, tignan natin. Master, iniwan natin yung rod natin, pupunta natin nagdadala. Dami niya nahuli. Puntahan natin. Makikiano tayo kung marami na siyang nahuli. Tapos hingi na rin tayo ng huli niya. Mukhang mabait naman eh. Sana bigyan tayo. Kasi layo niya, sa dulo pa. Init. Ayun sila oh. Ayun. Ayun ako nakikita.